Lagom kay di ko kalasi mo nilabhan. Lagom ka dili. Ana mar.
Ilabay na ako t-shirt sa imuha ha.
Ara gani.
Ana ana tanaw daw ko sa kuan.
La Oy, labay na ako ha.
Mm.
Ne.
Against the light man dira bro, lain kita tanawon. Dito ka, sige ra bahala gulay. Isa ra ka buok mo.
Tol, tol lang bangko.
Nani?
Dali ka.
Daw? Sakto na.
Hmm, ana ana. Ana pa ang video.
Ano di ano na pang YouTube naman na ako.
Day, dali na lang, day. Ikaw na lang, day.
Sige na.
Ay, ka maglisod ka. Kay mo, sige ra, okay ra.
Dili man, dili man.
Kay nag-YouTube ka. Sige na!
Dili.
Day, day. Pag YouTube ra gud diya. Dili ba dagan?
Sige dai.
Ay.
Ano ka na man diha oy? Dili tingali ta.
Unsa man?
Agi sa light kay.
Ah.
Dara ka tsada.
Para ta, magsugod na ta.
Uy, di pa kalapok og lawas, og lawas.
Ayaw na! Wala ka ko na ka. Sumuna kay ka! Lingasa kay ka! Mas dagom pa na makaaning nilaban ako!
Hmm, labay day.
Hala na go.
Ilabay na ko sa
Arunga jud ako kusga jud ah.
Oh, ako sa ako. Kaya ka pugot.
<laughs>
Ah, dito ko gikan sa halayan.
Kita ko nilaban.
Ay magani.
Dili pa kay ay ma po dito nga nag nag gikan hinayhay.
Ah, dili dira lang ana lang din. Tanaw dili agad sa light.
Dili.
Bruno, sige na.
Ay pag-ingon ba? Pa
Kagoba.
I-play lang daan.
Asa?
Bisit, lagop kay akong nilabhan. Tanawa na gud imong nilabhan, oh. Lagop kaayo. Tanawa na gud na.
Piste! Sumo na kay ka! Huka pa ba kay ka, anak? Lagom kay ka! Bagay niya sa imuha!
Sorry.
Hawa!
Yawa. Ito na. Maana ra.
Yawa kay kamaro tinuod.
Half ra bitaw to na igo.
Igo.
Nilabhan. Tanawa na gud imong nilabhan, oh. Lagop kaayo. Tanawa na gud na.
Uy,
Ala Ginoo ko. Di sakit kay.
Oh, ikaw ani sa ting kana bitong ibalik-balik.
Sakto naman.
Oo.
Ah.
Ah, nice.
Tsada kay one take ra.
Ting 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 ikuan ba? I murag ana-ana.
Hi guys! Let's go to function hall kasi meron na ng electric fan. <laughs> Get pa. So this is the selling fan. Electric fan sa venue. So ngayon venue magkakaroon ng kasal dito. Um, maririntahan to for a wedding. Ala. Eh? Ah! La! Mura mag... Wow!
So this is, pwede siya eh. One, this is one. Ah, siya siya mahanginan dyan. So dito mag-occupy ng tables here. Na bongga. So pwede two. Mm. Ayan. Ah! Ah! Ah. Ayan, zero. So that is the other one. So dalawa lang siya. Andun ang isa. Kaya natin ito isa. Dito ang isa sa mga tables, tables. Para sa mga ano. So let's gonna try this. Alam mo, siya. Ah. Ah! Ah! So may hangin na siya, guys. Ah, ma-occupy na siya dyan. Ah! So pwede siya ilakas sa three. Ah! Pero kung nandito ako, so ma-occupy siya dito. Ah, mahangin siya dito. Mm. Pero ang init lang talaga ng ceiling. Mura siya, maano nimo. Yeah, the bagong ceiling fan. Ceiling fan ba siya or electric fan? Ay, ceiling kasi sa ceiling, di ba? Ito, wall fan kasi sa wall. Kusog siya, pwede ka dani ha? Hangin pa tayo yung dani. Dapat mabot ka sa tunga.
Oh, kaya. Ah,
<laughs> Na-over na.
Bayag! Ang lakas ng hangin.
Kusog na.
Hindi rin basta-bastahin.
Hmm.
Oh, hanggang dito pa siya, oh. Hanggang dito yung ano niya, hangin.
Oh, ang iyang range ba? Dani dayon. Okay naman siya, duwa.
Kabila naman ate, on yung kabila.
Nauna ako na kanina, diba? Hangin na, mahangin na. Mahangin na! Ah! And it's painting time. Dito sa wall sa C R.
Din, di gamay na di Gamay.
Yeah. The color.
Ang dia, ang dia.
Ano sa bahay ba kay mawala ko sa
Bye, bye, bye.
Ano na, ito na ba?
So, ito na yung para sa wall, para sa reminders. Bawal, pangit, maligo. Dito nakalagay dito, skim coat siya kasi magkakaroon ng mural painting dito. Dudrawingan ng background tapos susulatan ng mga alituntunin. Ano yung mga do pahinumdum, mga ngana, mga reminders.
Reminders. Reminders.
So, no ugly allowed. Charot lang. So, dito ilalagay. Tapos, malagay tayo ng salamin sa loob dapat.
Oo, para kuan.
Tapos yung shower namin na tabingi, nagawa ng paraan, nasunog na.
Oh, hala.
Sinunog nila, umangat.
<laughs>
Kasi straight kasi ito guys, straight na dito. Tapos yung tubig dyan pailalim. Ngayon sinunog nila para gumanon.
Maganda.
And say hi to our C C T V! Kita-kita na yung mga maghahalikan dyan, magsusuka.
Yeah.
O, diba?
Correct.
May bisita pala tayo. Hi, Cassie! Hi, Cassie! I miss you!
Sticker.
Saman.
Ako ni Ate Sassy Shim.
Ah! Ate Sassy Shim!
Oh, from all the way from America.
Wala siya mga istorya, ana, wala.
Wala na for kwan la for this for Kazi.
Ano? Para saan, ana?
Uh, for the uh, opening.
Uh,
So, opening. Wala opening for the
For
anniversary.
second anniversary.
Second anniversary.
Pila man na? Thank you so much sa ten thousand natin.
paano ta kung kuan ang
Huh?
Ana.
Thank you so much sa twenty thousand Ate Sassy Shim.
Uy.
Maraming maraming salamat sa twenty thousand for the um, second anniversary. Aga na, twenty thousand na.
Ayan, so thank di, Ate Sassy Shim, iabot ka na ang ang <laughs>
twenty thousand. Pag dyan kulang lagi ngayon ah. Pila dyan?
pera na sinend mo. Ayan.
Grabe, three days.
I-count na.
One, two, three, eight,
Two.
Hala. <laughs>
four, pila na four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
One, two, huh? One, two,
Wow.
Mm.
three, four, five, six thousand.
twelve ka five hundred ba?
Ten
Mm.
Mm-mm.
man ni niyo.
Kay, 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 join mang good.
Ah.
Jay, tabi namin din jay. Thank you so much, Ate Sassy Shim from
Yeah.
Yes, Ate Sassy Shim, thank you.
America. May pambayad na kami sa banda.
Um,
Kasi magpapabanda kami para social yung ano namin dito. Yung aming um, second anniversary. Pambayad kasi, ang bayad kasi is five thousand sa banda. So yung one thousand, idadagdag ko sa pambayad sa lechon. Pero para makaless tayo, si Bakang ating lilitsyonin.
wow.
Tignan diha.
Thank you. Oh, no, eh. Kaya siya ka kanang thank you Ate Sassy Shim dai.
Thank you, Ate Sassy Shim!
Dai. Thank you, Ate Sassy
Ay, padalong mo
Para sa banda natin!
Shim. Thank you po.
Yeah! Salamat po!
Yay!
Eh, eh, off sa wala na off.
Eh, Gcash, eh, saan na ako Gcash sa mo? Masada na mo Gcash?
Nga man.
It's
Kay na siya chocolate. Magtaay to tay.
Uy.
Hindi mo kagit.
one hundred na lang ka uy.
Namin siya kay nag.
Mix ang
May choco.
Talaga?
Magdili ka chuche. Mo kay Mumay. Kay Mumay na tae.
Mo siya biko, pero chocolate flavor.
Chocolate?
Fudge. Siya fudge.
Dapat siya ni Karisha, ah, uh, di dapat din ano, serve.
Ah. Wag ko si Baka karang honest review ba? Lyra.
Kami.
Six ko ani din.
Ha? Mura.
May
Mura ko
Ako ko kay Inday six point one.
Oh, magkano kay mo?
Kung wala bitaw may kabalo nga saging ni. Ang saging ni di mi kabalo nga saging.
Masyado niya kaya sa una o sa atlong.
Oh, asan kita daw?
Di mo matis ang saging ang chocolate.
Humok siya, mas gaya pa ilang balbas.
Wala ko nakasave mang.
Ano man? Okay. For me, eight.
Eight.
eight point five.
Yes.
Ako change review seven.
Change.
Ako din, six point nine.
Sa isa naman na yung mga kuan ay.
Kasi paluma daw, uy, dai.
Paloma alit day. Ay, lagi ka ulaw sa video ba? So, pag-promote ana.
Ala, Scar, sige na Scar. Gamay lang.
I hate nuts nga.
Huh?
Ha?
Ay, sa diri na kaya against pa, ngit pa.
Hala. Sa mali oy.
Mali uy. Apik naman yung luto. Mali isda.
Oh, sure ba?
Wala yung gano'n.
Murag mao man akong gilimpiwan ito ganun siya.
Kung si Bako, mga I H.
Lami, lami.
Ah.
Sarap. Chocolate to?
Nalagbot eh.
Ano nilagay mo? Pre, pre. Ano nilagay mo?
Chocolate saging.
Sarap.
Diba?
Okay.
Yes.
Lala.
Yan guys. About you.
Nanap mo igda.